Pinag-usapan po natin yung pagbabawal, ito panukalang batas po lang ito ni Senator Panfilo Lacson. Ito yung pagbabawal po ito ng accessibility ng 18 years old pababa. So parang ano to, minor. Ano kaya magiging epekto nito sa mga kabataan ngayon? Ha? Okay, nasa linya po natin ang isang psychologist, ano natin ito? Suke. Oh, si Doktora Camille Garcia. Doc, magandang magandang araw po.
Hi, magandang magandang umaga. Nadidinig ako? Sorry, hindi ko alam eh, kasi dentist ko nadidinig.
Yes, opo.
Okay.
Opo, naririnig po namin kayo.
Ah.
Malinaw na malinaw. Doc, okay, unahin na muna natin ito. Itong pagbabawal sa mga kabataan sa social media, ito po ba ay isang pag-amin na hindi tayo nakasabay sa panahon ngayon, lalong-lalo na sa technology, kaya natin ipinagbabawal? Ano po ang comment nyo dito?
Siguro kasi nagkaroon lang ng pagkakataon na hindi natin alam yung limitations and boundaries involved sa paggamit ng SOCMED.
Mm. Mm. Mm.
Kasi kung ito na-clarify ng maigi, kung nagkaroon ng tamang mga restrictions, definitely hindi magkakaroon ng problema in terms of access sa mga 18 and below. Kasi syempre kagaya ngayon, dati hindi naman na-promote ang gambling, pero kasi sa SOCMED nakikita mo ang gambling and even sa pagpapalabas sa TV.
Mm. Mm. Mm.
So kung iyon, isang bahagi yun na talagang pwede maging accessible din among minors. So malaking factor na hindi nalilimit siya at hindi alam kung paano yung pamamaraan na para i-limit yung hindi magkaroon ng accessibility ang mga minors.
Mm.
I really don't know kung sasabihin mo tatanggalin yung accessibility ng mga minors, mas marami siguro magiging hackers <laughs> ng mga bata.
Oo nga. Oo nga.
Mas magiging curious sila na, ay, bakit nagkaganito? So definitely, din, mas maraming magiging, sabihin na natin, hindi magiging maganda yung epekto dahil kasi unang-una, sinanay natin yung mga bata during the time ng COVID na magkaroon ng online classes.
Mm. Mm.
So, they definitely in-encourage natin gumamit ng mga SOCMED ang mga bata. In-encourage natin na magkaroon ng group chat. So, paano ngayon nasasabihin mo, oh, hindi na pwede?
Mm. Oo, oo, oo.
Yun yung punto doon. Eh. Malaking factor yun kung paano ititigil yun. At the same time, syempre, may mga pagkakataon na talagang gagamit ng mga group chat or messenger or yung mga ibang platforms para magkaroon ng messages coming from the teacher, from the parents, or even from the students, di ba?
Mm. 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 Oo, oo, oo. Okay, Doc, kasi ang paniniwala ko, kaya tumataas yung kamalayan ng mga kabataang ito at alam nila kung ano nangyayari sa bansa, nangyayari sa ibang bansa, at ano yung mga makabagong teknolohiya ngayon, ano ang AI, ano ang mga bagay na dapat nilang ipaglaban, ano yung mga inaakala nilang mali at nako-confirm sa social media. Ito ba ay parang i-restrict na natin sila sa kamalayan na yun na dapat mag-grow?
Hindi siguro pwede na sabihin mo i-restrict natin.
Yeah.
Siguro bilang magulang, mas matututo ako na i-monitor ko kung ano yung kaalaman na pwedeng makuha ng mga anak ko.
Mm. Mm.
For reasons na unang-una, yung AI na yan, malaking factor yan kasi you can get a lot of information.
Mm. Mm.
Paggamit ng different social media platforms or even any platforms for that matter, merong knowledge na makukuha at hindi natin mapipigilan yon.
Mm. Mm. Mm.
Kasi unang-una, kung sasabihin mo accessibility, nung panahon ko, oo, encyclopedia.
Oo.
Pero bago ako makabili ng encyclopedia, actually hindi kami nakabili ng encyclopedia dahil mahal yan. So, sa library lang ako. So nakita mo yung possibility na siguro kung bibili ng encyclopedia, walang makaka-afford.
<laughs> Mm.
Unlike siguro pag ngayon dahil kasi digital and at the same time, meron kang cellphone, ma-access kang ganon, meron kang information na makukuha.
Mm.
However, kailangan din bigyan din natin ng tamang pamamaraan in terms of kailan natin masasabi na, oh, hindi pa pwedeng masyado ang gamit dyan. Dahil kasi alam mo, kailangan ginagamit lang yan para makakuha ng information at hindi para gumawa ng essay or ng mga project at research at kokopyahin nyo lang yung nandyan.
Mm. Oo.
Ang hirap dahil baka sabihin ng teacher, eh, parang pare-parehas yata ang start ng paragraph nyo.
Mm.
Tapos makikita mo, mailalagay pa, baka mailagay pa na please feel free to modify yung <laughs> nakalagay doon na essay.
Ay, kay Mayor.
Di ba yung mga gano'n na hindi na nagbabasa, hindi na nabibigyan ng tamang pamamaraan na pag-aaral kasi parang naging totally dependent sila doon.
<laughs>
So siguro yung malaking factor na kailangan may monitoring pa rin at saka talagang the key here is talagang to communicate with your children kung ano yung tamang perspective ng paggamit nito.
Mm. Hindi ba mas tama na mag-introduce tayo ng mga programa o mga kaalaman kung papaano pa makakatulong sa kanila ang social media in a positive way compared sa i-restrict natin ang mga kabataan ngayon, Doc?
I totally agree na mas maging ganun ang dapat for reasons na kasi kung sasabihin mong negative, tapos halimbawa, alam mo mga bata ngayon well-traveled yan.
Mm.
Hindi lang yan naman dito within the Philippines ang ano niyan, ang alam nilang lugar, nakakapunta na sila sa iba't ibang bansa at an early age.
Mm. Mm.
Tapos pagdating sa ibang bansa, makikita nila na, "Mami, ba't may ganito? Bakit tayo wala?" So talagang gagawa at gagawa ng paraan niya na makikita nila na parang nadidelay na lalo yung pamamaraan ng pagkuha ng information.
Tama. Tama. Mm.
And besides, alam mo, among the Gen Z, sabi nga natin na even though na kumisan sobra ang paggamit nila nito, somehow, merong mga pagkakataon na mas aware na sila about mental health, unlike before.
Tama. Tama.
Mas magkaroon sila ng pamamaraan na nagiging creative, mas nagiging resourceful kasi nakikita nila na may mga suggestions of which they can Get the link and at the same time, magkakaroon sila ng mga idea to become more innovative and more creative, lalo na pagdating sa mga different subjects na kinakailangan sa school.
Mm. Mm. Alam mo, tama yan, Doc. Kasi ang nangyayari, yung mga kabataan ngayon ang nagtuturo sa kanilang mga magulang kung ano ang dapat gawin online. For example, yung isang kwento na pinagkwentuhan namin nung last week at pinag-uusapan kami isang kampanya. Yung pagbabayad ay ang ginawa ng magulang o yung nanay, pumila. No? Pumila siya. Pumila siya at laging nagbabayad siya sa billing ng kuryente niya. Pila siya ng pila. Sa dami-dami ng oras na ginugugol niya sa pila, yung pala, yung anak niya, alam na alam, o na, "Mami, kung ako magbabayad, hindi na ako pipila dyan, meron na akong way para mas mabilis. Ayoko nang pumila na katulad ng ginagawa mo. At saka dapat matutunan mo ito." Kumbaga, yung alam nila ay naitatransfer din sa atin at nakakatulong din sa mga magulang, Dok, eh.
Ah, totoo yun. Dahil kasi yung anak ko nagturo sa akin ng paggamit ng eGov.
Yun. <laughs>
<laughs> Dahil parang sinabi nga niya, "Bakit kailangan pumunta sa bangko? Pwede ka naman magbayad dun sa mga SSS mo sa ganito nang pupuwede." So, of which nakita ko nga mas convenient kasi before naalala ko, parang ang daming pupuntahan na proseso para sa gano'n, eh, yung hindi lang yung ganito tapos pipila ka pa. Talagang malaking factor yun na there's such a thing na talagang convenience ang binibigay nito. At the same time, well-informed sila kaysa sa amin. Going to the fact na pumunta ka sa airport, pag may sinabi ganito na kinakailangan, online mong ipapasok ito, ang daming mga matatanda doon na hindi alam kung papaano ang gagawin dahil kasi sasabihin i-scan ito.
Tama. Tama.
Sabi niya, "Nung i-scan?" Parang yung mga ganon. And then definitely may mga fast food chains at saka even yung ibang mga stores, it's a cashless thing. So paano kung hindi ka marunong gumamit ng cashless payment? Paano kung hindi ka naman, wala ka namang credit card? At dahil kasi nasanay ka na talagang gusto mo, may pera ka lang na hawak palagi. So ang hirap dahil kasi kung hindi ka matutulungan, kahit na in fact pag kumuha ka ng ano, kung magsasubmit ka na for pension sa SSS, online siya. At nakikita ko doon, ang daming mga matatanda na talagang they seek help from the younger ones para lang makapag-online. Dahil kasi kung hindi, hindi rin nila ma-access yung possibility that they will be able to get their pension. So, bakit natin i-restrict yun? Eh samantalang ito na nga yung panahon na kinakailangan gumamit ka ng ganito. Hindi na siya, oo, merong pagkakataon, gumagamit ka pa rin ng typewriter. Actually, mga anak ko, yung anak ko hindi alam kung ano yung typewriter.
<laughs> Tapos tumingin ako kasi merong isang government na services na kinakailangan typewritten. Tapos nagulat ako, mahal pala ang typewriter. <laughs> Mahal kaysa sa paggamit ng keyboard. Parang nagulat ako na, ay, ganun palang kamahal siya. Parang pag mas vintage, mas mahal na. So nakikita tuloy na parang, "Mami, bumili ka nga doon na malaman ko kung ano ba yung typewriter na yun na sinasabi mo." Sabi ko, parang naano tuloy ako, nalungkot ako na hindi ko alam kung parang sobra na ba akong matanda dahil kasi hindi alam ng mga kabataan kung ano yung typewriter.
<laughs> Okay. Oh, Doc, ganito, no? Siguro, this will be my last point siguro. Alam naman natin na sobrang bilis ng technology. Okay? Talagang it will keep on moving. Kumbaga, kung hindi mo tatanggapin, karamihan sa mga thunders na nakakausap ko, thunders talaga, mga senior, mga super senior.
<laughs>
Sabi ko, Lo, Tay, kapag hindi nyo tinanggap ang technology, hindi naman hihinto yan eh. Di ba? Pag hindi mo tinanggap, sila ba ang mag-a-adjust? Yung technology mag-a-adjust sa'yo at aantayin ka? No, it will keep on moving. It will keep on leveling up. Hanggang isang araw, naiwan ka na. Ito ba'y pag-amin natin na hindi talaga tayo makasabay sa technology, lalong-lalo na dito sa Pilipinas at lumabas po itong panukalang batas na ito, Doc?
Siguro ang nangyayari kasi talagang there's a tendency for us na talagang hindi tayo nakakasabay dahil kasi una, lahat halos ng bansa na puntahan mo in Southeast Asia, libre yung wifi.
Yes. Tama, tama.
<laughs> Pero tayo parang dito sa amin, kami walang libreng wifi sa barangay namin, pero merong wifi na libre sa ibang mga barangays, which nakakatuwa dahil kasi nakakatulong siya for reasons na yung accessibility dito. So, yung iba, lalo na siguro kung sabihin mo yung mga remote provinces, tapos pagdating dito na hindi nila naiintindihan yung ganitong pamamaraan kung papaano ka matutulungan, ang laking factor. Technology is a very, very important tool, pero it is how you are able to use it doon nagiging problema kasi kuminsan naa-abuse siya. Hindi pa pwede na sabihin natin ang teknolohiya ay aabusuhin natin dahil kasi kuminsan nagiging negative ang impact nito. Pero kung alam natin kung paano ang tamang paggamit nito, hindi magiging problema or magiging hadlang para sa personal growth natin, at the same time, yung growth natin as an individual and a citizen of the country.
Yun. Dr. Camille Garcia, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa DWIZ.
Thank you!
Psychologist po si Dr. Camille Garcia. Ronda Pilipinas.